Ngayong umaga naman nga tayo gumala sa gubat dahil hindi tayo pinapalad paggabi na makakita ng king cobra. Baka ngayong umaga pala rin tayo makakita na. Kasama ko pa rin dyan si Macdon, si Kim Vlogs at si Salvar. Tara at pumasok tayo sa masukal na gubat. Tinubuan na ng mushroom yung dried cookies dito, hindi kasi iniintindi ng mga tao, sayang naman. Kaya bungkalin na lang natin, baka meron pang mushroom na patubo sa ilalim. Kaso wala na pala. At ito, habang papunta pa lang kami sa spot, nakakita agad kami ng isang ahas sa may daanan, kaya kinuha namin, baka pag iba ang nakakita patayin lang. Sinubukan ko pa ngang painumin ng tubig sa ilog at uminom naman siya, parang uhaw na uhaw na siya. At yan, nai-relocate na nga namin siya malayo sa daanan ng mga tao para safe naman siya at hindi siya mapatay. At yan, nakakita rin kami dito ng North Philippine Temple Pit Viper. Yan yung Tropidolaemus abannulatus. Makamandag naman ang ahas na yan. At ito, bigla na lang nahuhulog sa puno. Isang Paradise Flying Tree Snake, Chrysophilia paradisi naman ang kanyang specific name. Siguro may hinahabol to na flying lizard kaya nahulog sila sa puno. Mild venomous naman ang ahas na ito. Wala naman kakayanan na makapatay ng tao ang kanilang venom. Ito naman, naaktuhan namin na nagbabast or nagbibilad sa araw. Yan naman ang Northern Triangle Spotted Snake. Walang kamandag naman ang ahas na yan. Meron naman dito isang bronze back. Mas kilala yan na tawag dito sa amin na lukay-lukay or hanlulukay. Bronze back Dendrelaphis luzonensis non-venomous. At yan, pinakawalan lang din namin. Binidyohan lang namin para makilala ng mga nanonood, para maging pamilyar kayo sa mga ahas, sa mga non-venomous or venomous man yan. At ito, napakaganda naman ito oh. Hindi ko alam kung bulaklak ba ito or bunga. Kayo, kilala nyo ba kung anong klaseng halamang gubat ito? Mention nyo nga si Lodi Nathan or si Idol na Celine Murillo, baka kilala nila kung anong klaseng halaman yan. Baka masagot nila ang katanungan ko. <laughs> At yan, tinubuan din ng mushroom yung dried cookies dito. Sayang naman. <laughs> Ito naman, napakaraming weaver ant. Ang tagal na namin na hinahanap yung impostor nito. Hindi namin mahanap-hanap. Pero hindi namin yung titigilan. Hanapin pa rin namin ang impostor na yan. Ito naman, unang tingin mo parang mga langaw lang oh. Pero hindi yan langaw kung titingnan mo sa malapitan. Yan naman ang stingless bee. Masarap din ang ano nito, mga honey. Kaso medyo maasim nga lang. May nakita rin kami dito kakaibang kulay na praying mantis, kulay brown, napakaganda niya oh. At yan, nakakita rin kami dito ng gagamba, kitang kita naman siya, hindi marunong magtago. Yung ganitong itsura hindi pwede pang laban, pero pwede yan pang limang piso. <laughs> Pero wala na ako nakikitang bata na naglalaro nito ngayon. Siguro mga batang nineties na lang ang makaka-relate nito. <laughs> At yan, may nakita naman kami dito isang butas nang sinilip namin, walang laman. Pero napakalinis ng loob, possible bahay ito ng ahas. Ang gumagawa naman ng butas na yan ay daga, pinapasok lang ng mga ahas para kainin yung daga at gawin nilang lungga. Dito naman kami madalas makakita ng bayawak, kaso wala ngayon.